May gusto akong tanong kay Kap. Kap P G Ponce.
Okay.
Ah, ito ba ay legit o fake news?
Okay.
Marites.
Kung sa ano, may nagmarites.
May nagmarites eh.
Ito ba eh, totoo ba na ikaw eh, pagka naupo, ha? Kapag ikaw ay naupo eh, may tatanggalin ka ba nagtatrabaho dyan? Kasi alam ko, maraming street sweeper dyan o tanod. Yan ba eh, sa'yo lang galing yan o fake news yan o ano ba talaga? Ano ba ang damdamin mo tungkol dyan?
Oh, well, uh, actually, consider man natin fake news yan, fake news yan, or totoo, hindi po kasi ako yung uh, traditional na politician.
Mm-hmm.
Uh, hindi natin dapat idamay yung mga tao na walang kinalaman sa politika.
Mm-hmm.
So, sa aking pananaw, wala pong dapat tanggalin sa mga kagaya ng sinasabi niyo pong street sweepers or barangay tanod or police na ang gusto ko sana is uh, improve pa sila, itaas pa yung mga sweldo nila at dagdagan pa natin ang mga barangay uh, police natin sa Barangay Balibago.
Oh. Kumbaga sa ano, kung may kaya ng budget, dadagdagan mo ba yung mga street sweeper at barangay tanod?
Yeah, yes, definitely dadagdagan natin, walang matatanggal po sa uh, hanay na iyon.
Mm-hmm. Oo, kumbaga sa ano, fake news yun, uh, partner naman.
Tsaka yung sweldo, buong buo nila matatanggap.
Buong buo, oo.
Yung sweldo.
Yes, def-
Importante kasi yan eh. Yan lang ang ano eh.
Oo.
Okay.
definitely yung uh, sweldo tataas at walang
Walang cut. Walang cut.
Walang cut.
kaltas.
Oo, walang kaltas.
Yes.
Meron bang ganun din? May kaltas pa ngayon.
Ba, may nagmarites, meron daw eh.
Ah, meron. <laughs> Okay. <laughs> Ano pa pwede idagdag mo doon na uh, Kap P G?
Yeah. Well, uh, doon sa pagkakaltas na issue, kung ano ang uh, nakaatas na sweldo sa'yo or honoraria na matatanggap mo sa barangay, ay hindi po natin na uh, wala po tayong karapatan na bawasan yon. No? At uh, definitely yung mga nagsusweldo pong mabababa, uh, as far as I know, may nagsusweldo, nagsusweldo pa dyan ng isang libo sa isang buwan.
Wow. Ganon? Ganon ka.
Oh, tapos na yung sinasabi niyo Marites, may isang daan na kaltas pa.
So,
Alam mo yung isang libo, partner Mark, hindi naman sufficient.
eh, below the, hindi, below, below, below the minimum wage.
Oh, below, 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 below na yun. Below, below, below the belt.
Tapos may kaltas pa.
May kaltas pa, hindi na nakakasya sa pangkabuhayan, eh para bang kinakatay mo.
At hindi biro yung trabaho ng street sweeper.
Eh, ay, hindi biro yun, hindi biro yun.
Yes, at uh, ang karagdagan doon, malakas po ang uh, loob ko at loob ng team namin na pwedeng doblehin yung mga sweldo nila dahil ang ating uh, the
Yan.
Tama, tama.
late uh, former Congressman uh, Tarzan Lazatin, nung uh, siya'y uh, umupo dyan sa barangay, tinaas niya ang mga sweldo ng mga empleyado sa laylayan.
Good. Ayun ang maganda. Oh.
At hindi lang po tumaas talaga, kundi nadagdagan.
Mm-hmm.
Walang tinanggal, di ba?
Walang tinanggal.
Walang, walang tinanggal, ano?
So, ganun din po ang aming gagawin. Itutuloy namin yung mga magandang programa ng ating uh, uh, late Congressman Tarzan Lazatin na kung nagawa niya sa barangay yun, tiyak magagawa namin yun.
Kumbaga sa inyo, ini-issue lang yan ang uh, mga bagay na yan para pampabango sa kanila o talagang fake news talaga na yan. Ano? Ah, dahil uh, hindi gawa biro yung uh, magtanggal ka, lalo na sa oh, panahon ngayon, mahirap ang buhay.
Panahon ngayon, mahirap ang buhay.
Oh.